Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang may pantapat na nga daw ang Dallas Mavericks kay Victor Wembanyama. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade ng Los Angeles Lakers sa Brooklyn Nets. Nananatili pa rin nga mga katrops, winless hanggang ngayon ang Dallas Mavericks sa kanilang unang dalawang laro sa preseason matapos silang matalong muli sa kanilang game noong nakaraang araw laban sa Utah Jazz. Pero hindi rin naman nga ito sapat para husgahan natin agad ang kanilang lineup since hindi pa nga nila inilalabas ang kanilang tunay na lakas. Puro mga batang manlalaro lang naman ang pinaglalaro nila sa majority ng kanilang mga preseason game. Subalit sa kabila nga niyan ay meron pa rin naman nga ditong magagandang nangyari. Sa katunayan, nakuha nga po agad ng kanilang undrafted seven foot five rookie center na si Jamarion Sharp ang atensyon ng mga fans matapos nitong ipadama sa kanilang laro kontra sa Jazz ang kanyang presensya sa ilalim ng basket gamit ang kanyang nakakamanghang blocks. Wala nga ni isa mang player ng kanilang kalaban ang naglalakas ng loob ng sumalaksak sa tuwing nasa ilalim siya ng basket. Kaya dahil nga dyan ay pinagkaguluhan na nga siya ng mga fans sa social media. Meron pa nga dito na nagsabi na meron na nga daw pong pantapat ang Dallas Mavericks kay Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs. Maging ang kanyang superstar teammate nga na si Luka Doncic ay tuwang-tuwa sa tuwing meron itong nasusupalpal na mga player ng Utah Jazz. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang naibalitang bagong trade ng Los Angeles Lakers sa Brooklyn Nets. Dahil nga nga katrops, meron ng fifteen man lineup ang Los Angeles Lakers ngayong season, dalawang paraan na lamang ang kailangan nilang gawin, it's either mag-waive o mag-trade. At ayon sa source malabo nga silang mag-waive dahil malulugi nga sila. Kaya pinakamagandang gawin ay makipag-trade para makuha ang isa sa dalawang target na sina Jonas Valanciunas ng Washington Wizards at Walker Kessler ng Utah Jazz. Pero sa parte nga ni Valanciunas, sa December fifteen pa nga ito papayagan ng N B A na may trade habang kay Walker Kessler ay medyo magiging madali nga ito dahil kailangan lamang nila na mag-offer sa ng isang first round pick na siyang hinihingi ng Utah Jazz. Ngunit ayon nga sa isang N B A analyst, isa rin naman nga daw po sa mga pwede ngayong makuhang sentro ay si Day'Ron Sharpe ng Brooklyn Nets sa pamamagitan ng pag-offer nila dito ng kanilang mga players na sina Christian Wood, Jalen Hood-Schifino at isang future second round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.